Tingnan nyo yan, tuktok oh. May sea of clouds. Uy, puta na matapang siya. Lala. Putik na aso yun. <laughs> Hinahabol ako. Woo, kabado ako dun ah. Dito tayo sa may parte ng may tulay. Talumpok is, ayan oh. Ito yung way paakyat ng Mount Banoy, no. Mula dito ay meron na lang tayong uh, mahigit kumulang fifteen minutes para marating natin yung Mount Banoy. Let's go. Tuloy na tayo papuntang Mount Banoy. Ayan oh, Barangay Talumpok East, Batangas City, no. Medyo makitid ang daan dito pero maayos naman yung mga daan. Medyo makitid lang. Sa balita ko, ah, matindi daw mga ahonan dito. First time natin umakyat dito kaya alalay lang tayo, di natin kabisado yung kalsada. Puro kabundukan na itong dadaanan natin. Meron na lang tayong twelve minutes paakyat doon. Woohoo! Ang lamig. Nakakatakot nito mamaya pababa. Sobrang tarik. Ay! Oh, grabe no. Pahinga muna tayo dito. Woohoo! Try muna natin dumunga dito sa baba. Ay. Ayun yung view dito sa tuktok. Grabe. Yung mga ginagawa ditong ano. Ano yan? Baka mga restaurant, no? Ayan, ang dami mga ginagawang building dito. Ayan, may parang mga ano, ila, isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos, mataas na building. Meron pang rough road na kalsada dun, no? Baka yun na yung ano, no? Papuntang Hibanga. Yun na ba yun? Grabe, ang taas. Yung mga tao dito. May mga helmet dito. Ay, ito na. Ito na yata ang Mount Banoy. Dito na ba, dito na ba tayo? Wow. Tingnan nyo, no? Sea of clouds.
Boss! Shout out sa inyo! Ayan ang entrance Hobbit House. Ito na, ito na yung parking lot. Hindi tayo magpaparada. Andun sa kabila. Mapatag. Saan ba magbabayad ng entrance? Ayan, no? So dito tayo ngayon sa Mount Banoy. Ah, dumating ako dito kanina, walang halos makita gawa nga nung nasa sobrang kapal ng mga ah, ulap dito, no. Makikita natin dito may ulap pa rin doon, no. Galing na yan kanina, dumaan na, meron pa doon parating pan mamaya. Ah, nagkaroon tayo ng pagkakataon ngayon. So dalawang beses tayo nagpalipad ng drone dito, gawa nga nung kanina wala talaga tayong makita yung drone natin. Mga drone footage natin nung una, walang halos makita ang view. Pero ngayon kita mo naman, no. Ito na yung Batangas City. Tapos yan, kita na natin dito yung ano, Tagaytay. Ayan. Tapos ito naman parte na to, yung kabundukan na to, grabe yung kapal na kabundukan na yan, no. Ayan yung kabundukan ng Taysan, no. Taysan, Batangas. Grabe. Tapos ito yung Mount Banoy. Ayan, no. Yun yung mga tower dito ng mga T V station. Ayan. Tapos dito sa baba, meron sila dito mga hobbit house or meron sila mga tipis sa baba, ayan, no. Ayan, may mga tipis dyan. Ayun, may daan dito, pero sarado. Kailangan mo kasing mag ano, pagka pumunta ka dyan, kailangan mo magbayad ng entrance. Ayan, no. Entrance for Hobbit House. Ayan. Ayan, may mga Hobbit House dyan. Pa, marami yan. Tapos meron silang taniman doon. Ayan. Tapos merong hugis puso doon sa taas. Puntahan natin mamaya. Ayan, oh, Mount Banoy Hobbit House. Ayan, kung gusto niyo mag-overnight dito, tatanong natin mamaya kung magkano nga ba yung rate nila for overnight, no. Pag day tour naman, uh, parking pay lang yung uh, parking fee lang yung ano, bayaran nyo. twenty pesos, which is twenty pesos lang. Tapos nakasabay natin sila sir, ayan yung mga uh, M T four fifty riders, no. Tatlo yan na M T. Andun sila sir, makain pa lang. Ayan sir, pwede ba dito mag ano? Pwede ba dito mag-overnight? Pero magkano po rate ng overnight?
Ito kayo ano? three hundred po. Kasama ng C R doon.
Ah, three hundred kasama na yung C R sa, sa, sa tent.
May, sar- may sarili kayong tent.
Pag may rin tent. Pero pag dito po kami mag-arkila, yung, yung kubo na yan, one five ang overnight.
Kubo. Ah, Hobbit House one five ho.
Yun. May mga C R ba yan? O ano, kom, ay, yung sa loob, may C R na sa loob.
Sa mga sarili-sarili ho sila.
Mm. Ayan, kung gusto niyo pumunta dito sa Mount Banoy at gusto niyo mag-overnight, meron sila dito mga Hobbit House for worth of one thousand five hundred overnight. Meron na rin C R. May tubig na rin sila dito. Tapos magdala kayo ng tent. Kung meron kayong tent, gusto niyo mag-camping dito, three hundred po per night. Yan. three hundred per night sa tent naman, camping. Ayun. Oh, tent pitching. Ayan, ready na yung uh, order natin ano. Uh, kasabay natin sila sir dito. Ayan. Mga taga Muntinlupa at saka si sir na taga Bacoor. Ayan, shout out sa inyo sir sa ating vlog.
Ano po ba yun, sir? M T four fifty?
Oo.
Yung tatlo parehas, ano?
Opo.
Parehas kayo naka-M T.
Yung gray ang pinakamaganda.
Ayan, <laughs> Ayan yung gray kay sir yun, taga Bacoor. Ayan, shoutout sa kanila. Kainin muna natin yung ating ano, ating lomi.
Bacoor
Ayan, saka si tatay naman yung ano, may-ari dito sa ano.
Karon ba na Solo ride ka na, bossing?
Ayan. Opo, solo lang po.
Ayos, mukhang tumakas ka lang din sa inyo.
<laughs> Ayan, so may hagdan dito. Akyatin natin yung taas dun. Ikot tayo sa pinakatuktok. Ang ganda dito, tapos merong konting hiking. Hanggang talaga ako na-amaze dun sa ano na yan. No? Kabundukan na yan, no? Yan pala yung kabundukan ng Taysan, Batangas. Sobrang ganda. Pag nandito ka sa taas talagang whew, worth it yung ride mo dito. Ayan, may hugis puso dito. Ayan. Ayan, gusto mag-picture-picture. Tapos yung view nyo naman sa likod. Ayun, no? Yung kabundukan ng Taysan. Yan. Grabe. Nakakalula yung ano dito. Ayan, dito na tayo sa tuktok. Meron ditong ano, Mama Mary. Ayan, no? May maliit na grotto. Ayan. Tapos, yung tower ng ano, ng T V station. Oh. So may cross. Ayan. Tapos may kalsada pa dito, padiretso yan dun sa may mga office facilities nitong ano, uh, mga tower, no? Mga T V station tower. Ayan. May mga tanim sila dito, bulaklak. Oh, this is Mount Banoy, guys. Ang ganda dito. Sobrang ganda. Tapos ang lamig ng klima.
Kahit naka long sleeve ako ngayon, naka tatlong layer po suot ko ngayon. May ano ako, uh, sleeveless sa ilalim, tapos t-shirt, tapos naka ano pa ako, jersey. Pero malamig pa rin. Alam mo, wala akong pawis kahit mainit yung araw. Ayan, no, so andito tayo ngayon sa Mount Banoy. At uh, dito na si tatay yung kasama sa mga may-ari dito. Tapos nakasama natin naman to, nakasabi natin dito sila ate yan.
Hello po.
Taga saan po kayo?
Kalaka po.
Ah, mga taga Kalaka.
Kalaka.
Pares po kayo taga Kalaka. Ayan. <laughs> Shout out po sa inyo.
Thank you po.
<laughs> Ayan, nagpangita kami dito sa Mount Banoy. Medyo maulap lang ngayon. Ayan, no. Ang kapal ng ano, kaya medyo malabo yung ating drone shot.
Mga kasama namin.
Ayan. Ito naman mga kasama nila, ma'am, sila sir.
Taga Kalaka po. Kalaka.
<laughs> Ayan, shout out sa mga taga Kalaka. <laughs> Paano po kayo nakarating dito? May sasakyan po kayong dala?
Nakamotor din po.
Ah, nakamotor din po kayo.
Naka, ginugoogle po namin yung daan.
Daan. Ah, okay. Ayun, motor lang din po sila. Umakyat dito. <laughs> Ayan. Ayan sila sir, shout out mga taga Kalaka. Ayan, no. Sa Kalaka din po ako nagdaan kanina eh. <laughs> Galing Cavite po ako. Ayan, shout out, shout out po sa inyo. Ayan, dito po kami ngayon sa Mount Banoy. Ayan, hindi nyo na kailangan pumuntang Baguio para magkaroon ng Sea of Clouds. <laughs> Andito, ang dami na. Ayan, thank you, thank you po. <laughs>